Let's go. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good.
Disclaimer: all images and video footage shown in this video are for academic discussion only. No animals were harmed in the making of this video. This is for educational purpose only.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Hello mga kasinyal, what's up? It's me, FranzKiel Vlog, muli nagbabalik. For today's video, ihahatid ko sa inyo ang sagot sa inyong mga katanungan. Katanungan patungkol sa malalakas at mahihinang kulay sa bawat panahon, hugis o anyo ng ating buwan o moon phases. Ilalahad ko sa bidyong ito ang mga malalakas at mahihinang kulay sa bawat anyo ng ating buwan. Itong video na ito ang magsisilbing kasagutan o linaw sa inyong mga katanungan na kung anong mga kulay ang malalakas o mahihina sa kanya-kanyang specific na panahon. Disclaimer, itong video na inyong mapapanood ay isang gabay lamang na nagmula sa mga sinaunang paniniwala. Maayos na pagkukondisyon, good pointing at tamang diskarte pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa tagumpay. Una sa lahat, hayaan niyo muna na ipaliwanag ko. Ito ay para dun lamang sa mga hindi pa nakakaalam at dun naman sa mga nakakaalam na maraming salamat sa inyong panonood. Mapapansin niyo mga kasinyal, sa ating kalendaryo na sa bawat month o buwan, January, February, March, April, and so on, ay may mga specific na moon phases kang makikita. Halimbawa, itong makikita nyo sa inyong screen, ang month of November. Itong mga moon phases, mga specific na moon phases na ito ay ang mga sumusunod. New moon, first quarter, full moon, at last quarter.
Ayon sa matandang paniniwala, na sa bawat uri o hugis moon phase ng buwan, kung patungkol sa ating paboritong sport ang pag-uusapan, ay may mga namumukod tanging kulay ng mga balahibo ng ating mga napili ang malalakas o mahihina. Sa madaling salita, may kanya-kanyang panahon ang bawat kulay kung saan ito malakas o mahina. Sana ay maunawaan nyo ang aking ibig ipabatid. So mga kasinyal, ano pang hinihintay natin? So eto na. Sa video na ito mga kasinyal, ay ihahatid ko sa inyo ang mga malas o mahihinang kulay sa panahon ng last quarter. Mga kasinyal, naniniwala ba kayo sa malas o pinakamahihinang kulay? Comment down below naman mga kasinyal kung kayo ba ay naniniwala o hindi. Ayon sa matandang paniniwala, ang mga malas o pinakamahihinang kulay sa panahon ng last quarter ay ang mga sumusunod. Meron tayong top 2 ng pinakamahihinang kulay o mga malas na kulay sa panahon ng last quarter. Sa ating top 2 ay meron tayong 6 na kulay. Ang may hawak ng top 2 o pangalawang pwesto ay ang mga kulay na sumusunod. Talisayin black-legged, Binabae black-legged. Ang mga nabanggit na kulay kasinyal ay may rating o grado na 10. Sa ating top 1 ay may 4 na kulay. Ito ay ang mga sumusunod. Bulik pula black-legged, Malatuba o gold black-legged, Alimbuyugin black-legged, Pulang sunog black-legged. Ang apat na mga kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 8. At yan mga kasinyal ang mga malas o pinakamahihinang kulay sa panahon ng last quarter. So thank you so much for watching mga kasinyal. Hanggang sa muli!
Go, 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 slow, go. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.